So, dito ako guys mag-gisa ng uh, onion and tomato for the eggs. Dito ako sa labas kasi masyadong ano, maingay. I mean, yung amoy. <laughs> Ayan, gisa na ng onion. My favorite. Ang red ng aming tomato guys. Oh. Marami yata yung oil ko. Marami kaming oil kasi. <laughs> Joke. Papadami lang, papadami. Ayan. Ay, masarap ito. Nagsaing na rin kasi ako guys. Dito sa Saudi, minsan lang ang kanin sa amin. Mm. And here you go. Gusto ko ito buo. Oh. Dinamihan ko na talaga yung oil para hindi siya dumikit kasi usually dumidikit siya. Ayan. Gusto ko buo kaya. Oh. Mm-hmm. Oy. Nalimutan ko pala ng ano. Nalimutan ko yung hot pepper. Okay lang. So, ito guys ang aking ulam for today. Oh, akin lang ito. Hindi ako mamigay. <laughs> Hindi man sila nakain ito. Sila amo. So, ito lang guys ang aking uh, luto na ulam para sa aking dinner. Oh, O F W tayo, itlog lang. <laughs> Malakas sa kalat. So, here you go.